Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Panginoon at uh, uh, dito pa rin po dito pa rin po tayo sa Montreal. So bukas pa po yung alis natin. Uh, tayo po katatapos lang ng uh, Catholic Life in the Spirit Seminar. At uh, tayo po ay nagbahagi ng about God's love, no? Uh, ito'y kinuha ko po sa may John three sixteen, no? Pamilyar po ito na account sa Bible na sabi doon, uh, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, whoever believes in Him shall not perish, but uh, have eternal life. No? Hindi mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, habang uh, sabi ko nga sa kanila, yung ano ba yung kahalagahan ng C L S S, yung Life in the Spirit Seminar. Kasi doon pa lang, Life in the Spirit, kasi walang isa sa atin Uh, na nakakaalam kung paano mamuhay sa Espiritu. So kung paano mamuhay sa mundo, natural yun. Madali lang mag-adapt yung katawan natin doon kasi dito tayo galing sa mundo. Pero yung mamuhay tayo sa Espiritu, hindi, walang sinuman sa atin na nakakaalam yon, no? Pero salamat sapagkat uh, sa pamamagitan ng mga seminar na ito ay pinapakita sa atin, no, kung paano tayo mamumuhay sa Espiritu. Siyempre, napakahalaga dun is, una is malaman natin yung pag-ibig ng Diyos, di ba? Doon kasi tinuturo yung pag-ibig ng Diyos, yung God's love, yung salvation, new life, yung baptism in the Holy Spirit, receiving God's gift, yung uh, growth and transformation, no? Na kung saan ito yung mga topics, no, na maririnig natin, seven topics sa uh, Catholic Life in the Spirit Seminar. So ang kahalagahan dun is yung pag-ibig ng Diyos, no? Alam naman natin na ang Diyos ay siya ang Diyos ng pag-ibig. At yung pag-ibig ng Diyos ay hindi lang ito sa salita, kundi sa gawa. No? Yun ang kagandahan sa Panginoon. Is the, the God, yung pag-ibig niya, His love is not only sa salita, kundi pinapakita niya ito sa gawa. No? Ganun po yung Diyos eh. Uh, pag sinabi niya mahal niya tayo, hindi lang doon sa sinabi, kundi ipinapakita. No? Dapat ganun din, no? Na yung mga taong uh, nakaranas ng pag-ibig ng Diyos ay dapat tayo ay gayahin, no? Sa yung pinaka-model natin, no? Dahil sa yung uh, tinuturuan tayo ng Diyos kung paano umibig, dahil sa yung Diyos na unang umibig sa atin, no? Napakahalaga kasi sa buhay uh, ng tao na malaman niya na siya ay mahal ng Diyos. Kasi may mga tao minsan na pakiramdam nila dahil sa mga sitwasyon ng buhay nila, dahil sa mga problema, pressure, no? Ay pakiramdam nila nag-iisa na lang sila, no? Parang walang uh, taong nagki-care sa kanila, no? Pero dito ang kagandahan kapag naka kay Lord ka, dito natin uh, mararanasan, no? Dito natin malalaman na mahal pala tayo ng Diyos. Di ba?
So, makikita natin tayo ay mahal ng Diyos. Sabi ko nga, yung sinare ko sila sa kanila, yun ang i-share ko sa inyo, no? Uh, yung pinakasimple, no? Paano natin uh, maipapakita na tayo mahal ng Diyos? Paano pinakita ng Diyos na mahal niya tayo? Ang una dun is dun sa creation, no? Yung paglikha ng Diyos. Makikita natin ang nilikha ng Diyos, ito ay pinagplanuhan ng Panginoon, no? Siyempre, pag mahal mo isang tao, meron kang magandang plano, no? Hindi pwede yung bahala na, no? So, isa doon na pinakita yung pag-ibig ng Diyos sa creation, kasi yung pag-create ng Diyos ng mga bagay sa mundong ito, yung la, yung yung dagat, yung bundok, yung mga puno, yung mga hayop, di ba? Yung mga bituin, yung yung mga yung buwan, yung araw, may purpose ang lahat ng ito, di ba? So ibig sabihin talagang plano ito ng Diyos. At yung mga plano ng Diyos yung para sa ikabubuti po natin yun, no? So bago tayo, bago nilikha ng Diyos yung tao, uh, prepare niya muna, no? At yung lahat ng yun is para sa ikabubuti ng kanyang mga nilikha, lalo siyempre sa atin, no? Kaya dahil tayo espesyal sa Panginoon. Kasi nga ba tayo naging espesyal? Kasi sa lahat ng create ng Panginoon, tayo yung tayo lang ng mga tao yung nilikha sa pamamagitan ng kanyang mga kamay, no? Kasi pag sinabi mong nilikha, gawa ng kanyang kamay, ibig sabihin special kanya, no? Kung sa mga pagluluto, uh, pag importante yung tao sa iyo, talagang ikaw gusto mo na ikaw magluto para sa kanya. Kaya, kasi napakahalaga sa iyo yung magiging uh, yung ano, magiging reaction niya sa luto mo. Kasi siyempre pag mahal mo yung tao tapos ikaw nagluto, may kasamang pagmamahal, no? Uh, may na, may uh, uh, tender loving care. <laughs> No? So tayo ay sa pag-create ng Panginoon, makita natin doon, mahal niya tayo kasi pinagplanuhan niya, no? Talagang yung pinaka-purpose din is para sa ikabubuti ng kanyang mga uh, nilikha. At tayo ay nilikha sa pamamagitan ng kanyang mga kamay. Diba? Tapos sabi ko sa kanila, hindi lang yung dahil sa creation, makikita natin na tayo ay mahal ng Diyos, kundi kahit yung fall of man, no? Yung, yung si Adan at si Eva ay nagkasala, nandun pa rin yung pag-ibig ng Diyos. Ba, hindi po nawala yon. Kasi sa kabila na nagkasala sila dahil sa pag-disobey nila doon sa sinabi ng Panginoon, dahil sa greediness na rin, kasi gusto ni Eva na maging katulad ng Diyos, ay na nagkasala si Adan at Eva, nandun pa rin yung pag-ibig ng Diyos eh. Di ba? Kasi ang Diyos ang naghanap sa kanila. Hindi sila yung naghanap sa Diyos. Kasi kung makikita natin, ang Diyos pa rin yung gumawa ng paraan na inilapit niya pa rin yung sarili niya sa tao, kahit ang tao ay ng time na yun ay nagtatago. Kasi nga bakit? Kasi may kasalanan. No? Kaya nga makikita nyo kapag ang tao ay uh, may kasalanan, nagtatago. Di ba? <laughs> <laughs> Di ba? Diba? Tingnan mo, yung mga taong gumagawa ng masama, no? Maka, makarinig ng, ng wangwang, no? <laughs> Hindi naman sila yung huhulihin pero nagtatago. Kasi nga bakit? Kasi alam nila may ginawa silang masama na hindi tama. Kaya sila nagtatago. Kaya sila ay uh, uh, ganun yung reaction nila, yung takot, no? Nagtatago. So, na nagkasala si Adan at Eva, nagtago sila eh. Hindi naman sila yung lumapit sa Panginoon eh. Yung Panginoon pa rin, ang Diyos pa rin yung naghanap sa kanila. Diba? So makikita mo yung pag-ibig, yung pag-ibig ng Diyos. No? Sa kabila na nasaktan, kahit sa atin din, di ba? Kahit sa kabila na nasaktan natin ang Diyos, dahil sa mga ginagawa natin, pero yung pag-ibig niya nandun pa rin. Siya pa rin yung naghahanap ng paraan, ng pamamaraan para siya ay ating masumpungan, di ba? Hindi hindi po tayo talaga. <laughs> No, hindi po talaga tayo yung naghahanap talaga sa Diyos eh. Kundi siya yung tal- mismong nag kaya nga walang aksidente eh, no? Sa bilang mga mananampalataya, tayo naniniwala na walang bagay na aksidente sa buhay ng uh, mga Kristiyano, ng mga mananampalataya. Naniniwala tayo ng lahat ng bagay itinakdayan ng Diyos. So ibig sabihin, nandun pa rin yung pag-ibig ng Diyos eh. Kasi siya pa rin yung uh, gumawa ng paraan para tayo ay uh, makalapit sa Kanya. No? So sa kabila nagkasala si Adan at Eva, siya pa rin yung gumawa ng paraan eh. Diba? Hinanap pa rin ng Panginoon. Ibig sabihin, mahalaga pa rin. Kahit nagkasala si Adan at Eva, kahit tayo rin, no? Ang Diyos pa rin yung naghanap eh. Siya pa rin yung nag, uh, gumawa ng paraan. So makikita natin, doon pala makikita natin yung dakilang pag-ibig pa rin ng Diyos. Nang pinaalis si Adan at Eva doon sa Garden of Eden, ano pa rin, prinobide pa rin ng Diyos eh, no? May binigay pa rin ang Diyos kay Adan at Eva kasi ayaw niyang, uh, hindi niya pinaalis ng wala, no? Kundi meron siyang ibinigay. Ano yon? Yung, yung garment, no? Yung kasuotan ni Adan at Eva, di ba? Uh, ginamit doon yung balat ng hayop. Yun ang ginamit para meron silang kasuotang maisusuot, di ba? So makikita mo, pinrovide pa rin ng Diyos eh, no? Sa kabila na nagkasala si Adan at Eva, hindi niya pinabayaan pa rin ang tao. Nandun pa rin yung kanyang pag-ibig, pina-express niya pa rin, di ba? Kaya tayo minsan ng mga anak, di ba? Pag nagkakasala tayo sa mga magulang natin, pero makikita mo yung pag-ibig nila, no? Tinatanggap pa rin tayo ng magulang natin. Kung nagagawa nga yun ng mga magulang natin sa mundong ito, how much more yung Diyos, no? Mas grabe. Uh, hindi niya pinabayaan pa rin yung tao, di ba? Sa pamamagitan ng ng um, yung nga, yung balat ng hayop, na, yun ang pinang-cover, no? Binigyan niya pa rin, no? At doon yung yung shed ng blood, di ba? Kaya nga sa mga Hudyo, kapag sila ay nagkakasala, ay meron sila, nag-o-offer sila ng, ng dugo. Ang tinatawag doon is atonement, di ba?
Magbibigay sila ng offer, makin mo, tayo ang nagkasala, pero yung mga hayop, sila yung nag-aalay ng buhay para sa atin. <laughs> Di ba? Isipin mo, di ba, wala namang kasalanan yung mga hayop, tayo yung nagkasala, no? Sa time sa Old Testament, di ba? Pero sino yung ino-offer? Kaninong dugo yung ino-offer? Hindi naman sa tao ang ino-offer, sa mga sa mga hayop, di ba? Kaya makikita mo yun, yung pag-ibig ng Diyos sa atin, di ba? Yung mga hayop na walang kasalanan, sila yung <laughs> nagsakripisyo, sila yung, yung dugo nila, yung ginagamit ng mga Hudyo ng time na yun para i-offer sa Diyos, no? Para sa kabayaran ng kanilang kasalanan. Pero yung tawag doon is atonement, no? Ibig sabihin, tinatakpan lang yung kasalanan na doon pa rin, pero nakataano lang. Parang ano yan, di ba? Yung mga tao minsan kapag uh, yung basurahan na nilalangaw, uh, automatic ang nasa isip ng tao is bumili ng spray, no? Yung uh, para sa mga insecticide, no? So i-sprayan nila yung basurahan, tapos mag-aalisan yung mga yung mga langaw, no? Pero after a few a few hour, no, balik na naman yung uh, yung mga ano nga to, yung mga bangaw, no, yung mga langaw. Kasi ang problema hindi naman yung langaw eh, yung problema yung basura. <laughs> So kailangan mo tanggalin yung basura para mawala yung langaw. So ibig sabihin hindi hindi kasi ano hindi hindi sapat, no, yung dugo ng uh, yung sakripisyo ng dugo ng mga hayop para sa uh, kasalanan ng tao. Kaya nga makikita natin yung binasa natin diyan na three sixteen, yung grabeng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagpapadala ng kanyang bugtong na anak. Alam naman natin sa pamamagitan ng pagsakripisyo, pag-alay ng Panginoon ng kanyang katawan, ng kanyang dugo, diba, sa krus ng Kalbaryo, ay ito'y panghabang buhay, no? Hindi lang siya tinabunan, hindi lang atonement, kundi talaga wash out, no? Talagang nilinis ng dugo ng Panginoon. So makikita mo yung pag-ibig ng Diyos. Yung kanyang pag-ibig ay binayaran ng kanyang buhay, no? Binayaran ng kanyang dugo, ng kanyang laman. Di ba? Na dapat tayo yung dumanas ng kaparusahan dahil sa paglabag, dahil sa pagkakasala natin, pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, inalay niya yung kanyang buhay. Di ba? Kaya kung titingnan natin, kung ang Diyos nga naialay niya yung buhay natin, how much more pa yung mga pangangailangan natin sa araw-araw ang hindi kayang ibigay ng Diyos. Di ba? So, makikita natin dun yung dakilang pag-ibig niya eh. Di ba? At ang kagandahan yung pag-ibig ng Diyos, hindi po nagbabago yon. No? Hindi po nagbabago yung kanyang walang kamatayang pag-ibig. No? Pinatunayan niya doon sa krus ng Kalbaryo. Di ba? Kahit na bumalik pa, bumalik na siya doon sa kanang uh, ano, sa kanang kamay ng kanyang Ama, nanatili pa rin yung pag-ibig ng Diyos. Sa ano pamamagitan? Sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya, no? Yung kanya, yung ginagamit natin sa banal na misa, di ba? Yung Holy Eucharist, di ba? Isang patunay ng kanyang walang maliw, no? Undying love sa bawat isa sa atin, no? The every time tayo tumatanggap, no, ng katawan ng ating Panginoon at ng kanyang dugo, ito ay uh, pagpapakita, no? Ito yung parang nagre, nag-ano sa atin ng kanyang pag-aalay, ng kanyang dakilang pag-ibig. Yung kanyang pag-ibig na yon hanggang ngayon nananatili, no? So, isang proof ng, ng kanyang walang hanggang pag-ibig sa sangkatauhan, yung banal na Eukaristiya. Diba? So, makikita natin dito mga kapatid, no? Yun yung ano eh, yung God's love eh. Sabi ko nga kanina, uh, dito sa Montreal, kung pag-aaralan natin yung God's love, napaka-broad, no? Napaka-lawak niyan. Kasi lahat ng passage sa Biblia, it's talk about the love of God. Nandun yung pag-ibig pa rin ng Diyos eh. Diba? Kaya nga yung Biblia, ito yung love letter ng Diyos sa atin. Ito yung kanyang mensahe ng kanyang pag-ibig sa bawat isa po sa atin. So yun ang yun po ang sinare ko sa kanila, no? Yung pinakasimple na para madali po nilang maunawaan, no? Yung simple, mula sa creation hanggang sa pag-aalay ng buhay ng ating Panginoon. Kaya sabi ko nga, no, uh, ang Diyos palagi ang gumagawa ng paraan, nagpapakita ng pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Sa kabila ng patuloy nating sinasaktan yung Diyos, no, sa mga ginagawa natin. No? Kaya nga tayo, bilang tayo ay nakakilala na, kaya nga napakahalaga tayo mamuhay. Kasi sabi ko nga, uh, hindi lang tayo nabubuhay sa physical, kundi nabubuhay din tayo sa spiritual. No? Kaya nga sabi doon, hindi lamang ang tao nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na bumutawi sa bibig ng Diyos. Di ba? Kaya napakahalaga na uh, naglalaan talaga tayo ng oras din para sa ating uh, uh, spiritual na pangangailangan. Walang iba yung uh, salita ng Diyos, no? Yung ating relasyon sa Kanya, yung ating pananalangin, ang ating pagpupuri, no? Dapat hindi nawawala yun, yung ating oras, yung panahon sa Panginoon. Di ba? Kasi kung titignan natin yung kanyang sakripisyo, yung kanyang ginawa, ikumpara sa ginagawa natin, hindi, hindi, hindi po yun sasapat. <laughs> Hindi po sasapat. No? So yun lamang mga kapatid, kaya't nawa yung pag-ibig ng Diyos ay patuloy nating madama, uh, patuloy na iparanas, maranasan natin. No? Kasi patuloy naman pinaparanas ng Diyos yung pag-ibig niya eh. Kaso minsan ini-ignore lang natin, hindi lang natin minsan napapansin. Sabi ko nga sa kanila, Yung pagpunta kasi namin, talagang ano, yung doon pala sa Toronto, yung after ng anniversary ng uh, North York, talagang grabe na yung ano, snowstorm, no? Tapos papunta pa kami dito, no? Hanggang kanina, talagang grabe. Hanggang natapos lang yung C L S S, talagang grabe pa rin yung snow. Sabi ko, ganun yung pag-ibig ng Diyos pa rin eh, di ba? Na sa kabila na may mga pressure, may mga storm sa buhay natin, uh, pag-ibig pa rin ng Diyos yun eh. No? Kung dumarating man tayo sa mga problema sa buhay, ano yun, pag-ibig, ano pa rin. Kasi yung mga problema yun, kasi ayaw ng Diyos na mawalay tayo sa Kanya eh. Kasi the more tayo may mga pressure, may problema, the more tayo <laughs> lumalapit sa Diyos. <laughs> It's a reality talaga eh. Minsan nakakalimot tayo pag wala na tayong problema eh. At magpasalamat tayo kung may problema tayo, at least hindi na tayo maghahanap. Kasi maraming tao naghahanap ng problema, at least ikaw hindi mo na kailangan. <laughs> No. Napakasarap. Napakasarap mabuhay sa mundo na alam mong uh, may mga tao nagmamahal sa iyo. No? And pinaka the best, siyempre, yung alam mo na hindi man tayo karapat dapat, pero alam nating may isang Diyos na dakila na patuloy na nagmamahal sa atin. So ano man yung sitwasyon natin, sabi ko nga, wag, wag kang mabahala sapagkat siya ang bahala. Kasi alam natin mahal tayo ng Diyos. Pero siyempre, yung pagmamahal na yun, wag naman natin, dapat nating suklian ng pagmamahal din. No? Hindi yung parang ititik, uh, uh, granted natin, advantage yung pag-ibig ng Diyos. Tandaan natin, uh, kahit mahal tayo ng Diyos, pero hukom pa rin siya. He is a just God, no? Uh, God of justice. No? So yun lang mga kapatid, ang nawa ng Diyos, ang pag-ibig niya ay sumaating lahat. Ano? At uh, tayo patuloy na lumapit sa Panginoon at mamuhay sa ilalim ng kanyang pag-ibig. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the